Mm. Mm. Ah, hindi. Linis lang to, Brad. Kulang lang sa linis lang to, Brad. Ah, kulang lang sa linis. Linis, Marumi. Panggilid lang. Wala naman lagitik eh. Oo. Oh. Oh.
Yo, what's up mga Lodi Cake? So, nandito po tayo ngayon sa mm, sa beautiful place, beautiful country of the Philippines. Welcome to Pangasinan. Let's go.
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Billy of Tea. The winds blew up her bow, up down, oh below my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Yo, so day mga Lods. Ngayon, uh, papunta tayo sa Cavite dahil uh, dadalawin natin si Papa doon. And today ko na rin siguro ipapakita yung mga video, mga clips namin nung nag-rides kami sa Pangasinan nung nakaraan. So, dalawa yung pinuntahan naming lugar mga ka-G. Um, yung una dun sa Maranum Falls. And then, pumunta kami dun sa resort sa um, Balungao. Balungao ba yun? Resort. So, yun. So, biglaan lang talaga yung pagsama ko dun sa rides na yun. Uh, buti na lang nakapagpaalam ako na maayos. And yun, pinayagan naman tayo. At ang unang clip na ipapakita ko sa inyo mga ka-G, walang iba kundi ang ating unang highlights. Walang iba kundi yung isa nating kagrupo na nasiraan ng motor. Clip, pasok.
Sumabog yung gulong ni Paps.
So yan!
Ano, malalim no?
Lalim na, wala na, ubos na talaga. May may tayo ng ano doon, shop? Oh, meron, meron, marami. Baka wala naman silang quick pair doon.
Meron,
Uma umangkas ka na kasi. Gagi pre, dadalhin na natin to. Wala, walang ano, walang tools. Ano pre mo? Ay, sino ba? Mga ganitong pangyayari, kasama talaga sa buhay ng rider yan. Antayin natin sila.
Hindi, pre. Hindi, dalhin na natin para habang ginagawa
Ayos.
Saan kayo, saan kayo minute ni Yeng?
Sa may Makar Ma Marcos Highway ba yan?
Tarlac City, tagal.
Bakit tagal?
Mabilis ha? Ano ang dito mo? Tulin.
Bakit di sumama eh si Kapitan? Busy si Kap?
Sa bebe? Sino doon? Marami yun eh.
Sa gilid lang dapat takbo.
Sa gilid lang yung kamo. Banking talaga yan. Alam mo, may kamay na.
Anong brand? Anong brand?
Westlake!
Westlake.
Kamakaya na Westlake. Westlake.
Gulong na mahirap, pang walang budget.
Two hours later.
So ayun mga paps, naayos naman yung motor ng uh, kagrupo natin, si Paps Ampot. At uh, nakabiyahe naman kami ng maayos din, no? And uh, maaga dapat kami, siyempre dahil nagka-aberya, inabot kami ng mga apat na oras sa biyahe niya. Tapos yun, nakarating kami sa bahay nila uh, Papa Bear. Birthday kasi ng asawa niya, so yun, sinama niya kami doon, doon kami nag-celebrate. And uh, tingnan natin yung sunod na clip. Let's go!
Naka-vlog ka na, oh. Ah. Ay, sila pa rin yan, dati.
Yun, oh.
Sarap. Sarap yan, oh.
Yan ang papaitan. Talaga.
Ito!
Ang palasa. Sigurado. Yan yung pinakahuling-huli. Yung may mga damo-damo.
Ano ba yun, uy?
Sabog yung gagi.
Uy, uy, uy. Ay, yung ano pala?
Pera lang.
Uy, sabog yun.
Hindi, saglit, saglit.
Parang yung mga ritasa pa ng mga bilingan niya.
Tubig na, tubig.
Ayun. Huwag mong bitawan.
Wala, no?
Ayun na, mga anak na.
Ayan na, nakita ko yung ulo. Nakita ko yung ulo.
Ayun na. Ayun yung ulo. Tandaan ninyo.
Ere, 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 ere.
Ere.
Ayun na, lalabas na.
Ayun na, ayun na. Ayun na, lumalabas na.
Yung kalat.
O yung putulin nyo na yung pusod.
Yun. At ang nanalo.
It's a boy.
It's a boy.
Solohin mo yan!
Yeah. Ano ba yan?
For the boys.
three twenty-eight A M
Ah, kulang lang sa linis. Linis Panggilid lang, panggilid lang, panggilid lang. Wala naman lagitik eh. Oh. Oh.
Kuhain nyo at tulog, magpatulog kayo!
Hindi ka maawa sa atin talaga eh.
Oh, ito tumawa. Ito. Tsaka ito. Oh, ayan, oh. Tapos, ano yun?
Natutulog ako, nakikinig ako sa bunganga nyo!
Eight hours later.
So ayun mga paps, ang sunod po naming uh, pupuntahan ngayon ay Maranum Falls. five to six hours ang biyahe mga ka-G kung manggagaling ka ng uh, Manila.
So, nandito kami sa ano, sa registration area ng Maranum Falls. Ayun o. four hundred meters na lang, akyat pa kami dun. Tingnan natin kung solid dun sa taas na. Let's go!
Uy, lokal! Lokal. Ito, lokal na to.
Welcome to